Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mga kapatid Islam, paramihin natin ang paghihingi natin ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat tunay na kinalulugdan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang alipin na kahit anuman ang kanyang nagawang kasalanan, subalit hindi nawawala sa kanyang puso ang paghingi niya ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala o di kaya ang kanyang pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Alam niyo kung gaano kinalulugdan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang isang taong nagbaba, nag, nagtatawbat o nagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala? Sa isang hadis ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanyang sinabi, Allahu ashaddu farhan bi taubati abdihi hina yatubu ilayhi min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardin falah. Sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tunay na higit na natutuwa si Allah subhanahu wa ta'ala sa pagbabalik loob ng kanyang alipin na higit pa sa pagkatuwa ng isang tao na siya'y naglalakbay sa malayong lugar na nakasakay ng kamelyo at dala-dala niya ang kanyang pagkain at inumin at isinakay niya doon sa kanyang kamelyo. Pagkaraan, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nawala sa kanya ang kanyang kamelyo. At itong tao na ito, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nasa kanya ang pagkabigo sapagkat nawalan siya ng sasakyan, nawalan siya ng pagkain, nawalan siya ng inumin sa gitna ng diserto. At ang ginawa ng lalaki na ito, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siya ay sumilong sa isang puno ng kahoy at nalulungkot ang lalaki na ito sapagkat wala na siyang masasakyan, wala na siyang pagkain, wala na siyang inumin. At ilang sandali, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bumalik ang kanyang kamelyo, dala-dala ang kanyang pagkain at ang kanyang inumin. Ano ang nararamdaman ng tao sa ganong punto? Kaya ang sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kung natutuwa ang isang tao na bumalik sa kanyang kanyang sasakyan, bumalik sa kanya ang kanyang pagkain, bumalik sa kanyang kanyang inumin sa gitna ng kanyang paghihirap o sa gitna ng kanyang paglalakbay, mas higit na natutuwa si Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang alipin na nagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala sa kabila ng kanyang mga pagkakamali o di kay pagkakasala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hanggat sa sobrang pagkatuwa ng lalaki na yan, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nung makita niya ang kanyang kamelyo na dala-dala niya kanyang pagkain at inumin, nagdua kaagad ang lalaki na ito. Ano ang kanyang dua kay Allah subhanahu wa ta'ala? Sabi niya, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Ang sabi ng lalaki na ito, O Allah, ikaw ang aking alipin at ako ang iyong Panginoon.
Subhanallah. Ang sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhta'a min shiddatil farh. Ang kanyang dua ay nagkamali dahil lamang sa labis na pagkatuwa nung makita niya ang kanyang kamelyo. Subhanallah. Nabaliktad ang kanyang dua, ang kanyang dua kay Allah subhanahu wa ta'ala, O Allah, ikaw ang aking alipin at ako ang iyong Panginoon. Nagkamali ang lalaki na to sa sobrang pagkatuwa niya nung makita niya ang kanyang kamelyo. Ang dapat na dua niya, O Allah, ikaw ang aking Panginoon at ako ang iyong alipin. Pero dahil sa sobrang pagkatuwa ng tao na ito, nagkamali na siya sa kanyang sinasabi, sa kanyang dua. Kung natutuwa yung tao na yun, mas labis na natutuwa si Allah subhanahu wa ta'ala sa isang alipin na nagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sinasabi ng mga ulama natin, kung ang pagkakamali ng isang tao ay hindi niya sinasadya, ay hindi siya magkakasala. Katulad ng senaryo o pagkakataon ng lalaki na ito na namali-mali siya sa kanyang dua pero hindi siya nagkasala dahil lamang sa labis na pagkasiya ng kanyang damdamin ay hindi na niya namalayan na mali ang kanyang dua, nagkabaliktad ang kahulugan ng kanyang dua. Sa halip na sabihin niya, O Allah, ikaw ang aking Panginoon at ako ang iyong alipin, ang nasabi ng lalaki na ito, O Allah, ikaw ang aking alipin at ako ang iyong Panginoon. Ibilang nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga alipin na labis-labis sa kanila ang pagbabalik loob nila kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit gaano man sila nakagawa ng kasalanan, kahit gaano kalaki ang nagawa nilang kasalanan, subalit palagi nilang pinagbabalik looban ito kay Allah subhanahu wa ta'ala at hinding-hindi na nila ginagawa yung mga bagay na yun na kanilang iniwan. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.